Maraming tao ang hindi nakakaalam kung paano tamang lagyan ng pataba ang kamatis upang magbunga ito ng mas malalaki at mas maraming prutas. Ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang isang espesyal na formula. Kapag natutunan mo ito, subukan mo agad sa iyong mga tanim na kamatis. Makikita mong hindi sila magkakasakit at ang mga bunga ay lalaking higit pa sa inaasahan. Bago mo panoorin, huwag kalimutang i-like at i-save ang video na ito para madali mong balikan kapag kailangan mo na ito. Simple lang ang formula. Paghaluin ang twenty milliliters ng suka, twenty grams ng asin, twenty grams ng asukal na pula, at fifteen liters ng tubig. Anuman ang yugto ng paglaki ng iyong kamatis, ispray mo lang ang pinaghalong ito at makakakita ka ng kamangha-manghang resulta. Mas marami ang pamumulaklak ng iyong kamatis, mas lalaki at gaganda ang mga bunga. Talagang sagana sa ani. Nakakatulong din itong maiwasan ang mga sakit ng halaman. Ispray ito kada sampung araw, at pagkatapos ng dalawa hanggang tatlong beses, mamumunga na ng sagana ang iyong mga kamatis na may mas mataas na ani at kalidad. Marami ng bihasang nagtatanim ang gumagamit nito. Subukan mo rin! Sundan mo ako para sa iba pang pang-araw-araw na tips sa pagtatanim.